Mga Hukom, ikasyam na kabanata. At si Abimelech na anak ni Jerubbaal ay napasa Sikem sa mga kapatid ng kanyang ina, at nagsalita sa kanila at sa lahat ng angkan ng sangbahayan ng ama ng kanyang ina, na nagsasabi, Isinasamo ko sa inyo na inyong salitain sa mga pakinig ng lahat ng mga lalaki sa Sikem. Kung anong magaling sa inyo, na lahat na anak ni Jerubbaal na pitumpung lalaki ang magpuno sa inyo, o isa ang magpuno sa inyo. Alalahanin din naman ninyo na ako ay inyong buto at inyong laman. At tungkol sa kanya ay sinalita ng mga kapatid ng ina niya sa mga pakinig ng lahat ng mga lalaki sa Sikem ang lahat ng mga salitang ito, at ang kanilang puso ay kumiling na sumunod kay Abimelech, sapagkat kanilang sinabi, Siya ay ating kapatid. At nagbigay sila ng pitumpung putol na pilak mula sa bahay ng Baal Berith, na siyang iniupa ni Abimelech sa mga taong hampas lupa at mga palaboy, na siyang mga sumunod sa kanya. At siya ay naparoon sa bahay ng kanyang ama sa Opra, at pinatay ang kanyang mga kapatid na mga anak ni Jerubbaal na pitumpung katao sa ibabaw ng isang bato. Ngunit si Jotham na bunsong anak ni Jerubbaal ay nalabi, sapagkat siya nagtago. At lahat ng mga lalaki sa Sikem ay nagpupulong at ang buong sangbahayan ni Milo. At yumaon at ginawang hari si Abimelech sa tabi ng ensina ng haliging nasa Sikem. At nang kanilang saysayin kay Jotham, siya yumaon at tumayo sa tuktok ng bundok Gerizim, at inilakas ang kanyang tinig at sumigaw at sinabi sa kanila, Dinggin ninyo ako, ninyong mga lalaki sa Sikem, upang dinggin kayo ng Diyos. Ang mga puno ng kahoy ay naghalal ng hari na minsan, at kanilang sinabi sa puno ng olibo, Maghari ka sa amin. Ngunit sinabi ng puno ng olibo sa kanila, Akin bang iiwan ang aking katabaan? Isang sa akin ay nakapagpaparangal sa Diyos at sa tao, at makipag-indayunan sa mga puno ng kahoy? At sinabi ng mga punong kahoy sa puno ng igos, Halika at maghari ka sa amin. Ngunit sinabi ng puno ng igos sa kanila, Akin bang iiwan ang aking katamisan at ang aking mabuting bunga, at yayaong makipag-indayunan sa mga puno ng kahoy? At sinabi ng mga puno ng kahoy sa puno ng ubas, Halika at maghari ka sa amin.
At sinabi ng puno ng ubas sa kanila, "Akin bang iiwan ang aking alak na nagpapasaya sa Diyos at sa tao, at yayaong makipag-indayunan sa mga puno ng kahoy?" Nang magkagayoy, sinabi ng lahat ng mga puno ng kahoy sa dawag, "Halika at maghari ka sa amin." At sinabi ng dawag sa mga puno ng kahoy, "Kung tunay na ako'y inyong inihahalal na hari ninyo, pumarito nga kayo at manlong kayo sa aking lilim. At kung hindi ay labasan ng apoy ang dawag at pugnawin ng mga sedro ng Libano. Ngayon nga'y, kung tapat at matuwid mong ginawang hari si Abimelech, at kung gumawa kayo ng mabuti kay Jerobaal at sa kanyang sambahayan, at kayo'y gumawa sa kanya ng ayon sa marapat sa kanyang mga kamay, sapagkat ipinakipaglaban kayo ng aking ama at inihadlang ang kanyang buhay, at pinapaging laya kayo sa kamay ni Madian, at kayo'y bumangon laban sa sangbahayan ng aking ama sa araw na ito, at pinatay ninyo ang kanyang mga anak na pitumpung lalaki sa ibabaw ng isang bato, at ginawa ninyong hari si Abimelech, na anak ng kanyang aliping babae, sa mga lalaki sa Sikem, sapagkat siya'y inyong kapatid. Kung tapat nga at matuwid na kayo'y gumanti kay Jerobaal at sa kanyang sambahayan sa araw na ito, magalak nga kayo kay Abimelech at magalak naman siya sa inyo. Ngunit kung hindi, ay labasan ng apoy si Abimelech at pugnawin ng mga lalaki sa Sikem at ang sambahayan ni Milo, at labasan ng apoy ang mga lalaki sa Sikem at ang sambahayan ni Milo, at pugnawin si Abimelech. At si Jotham ay tumakbong umalis at tumakas at napasa Beer, at tumahan doon dahil sa takot kay Abimelech na kanyang kapatid. At si Abimelech ay naging prinsipe sa Israel na tatlong taon. At nagsugo ang Diyos ng isang masamang espiritu kay Abimelech at sa mga lalaki sa Sikem, at ang mga lalaki sa Sikem ay naglilo kay Abimelech. Upang ang dahas na ginawa sa pitumpung anak ni Jerobaal ay dumating, at upang ang kanilang dugo ay malagpak kay Abimelech na kanilang kapatid, na siyang pumatay sa kanila at sa mga lalaki sa Sikem, na nagpalakas ng kanyang mga kamay upang patayin ang kanyang mga kapatid. At binakayan siya ng mga lalaki sa Sikem sa mga taluktok ng mga bundukin, at kanilang pinagnakawan niya ang lahat na dumaan sa daang yaon na malapit sa kanila, At naibalita kay Abimelech. At dumating si Gaal na anak ni Ebed, na kasama ng kanyang mga kapatid at dumaan sa Sikem, at inilagak ng mga lalaki sa Sikem ang kanilang tiwala sa kanya. At sila'y lumabas sa bukid at namitas sa kanilang mga ubasan at pinisa, at nagpapista at napasabahay ng kanilang Diyos, at nagkainan at nag-inuman, at sinumpa si Abimelech. At sinabi ni Gaal na anak ni Ebed, "Sino si Abimelech at sino si Sikem upang aming paglingkuran siya? Hindi ba siya ang anak ni Jerubbaal at si Zebul ay kanyang pinuno? Maglingkod kayo sa mga lalaki ni Hamor na ama ni Sikem, ngunit bakit kami maglilingkod sa kanya? At kahit manawari ang bayang ito'y mapasa ilalim ng aking kamay, kung magkagayoy aking hahalinhan si Abimelech." At kanyang sinabi kay Abimelech, "Dagdagan mo ang iyong kawal at lumabas ka." At nang marinig ni Zebul na puno ng bayan ang mga salita ni Gaal na anak ni Ebed, ay nag-alab ang kanyang galit. At lihim na nagsugo siya ng mga sugo kay Abimelech na nagsabi, "Narito, si Gaal na anak ni Ebed at ang kanyang mga kapatid ay naparoon sa Sikem at narito, kanilang pinilit ang bayan laban sa iyo. Ngayon nga'y bumangon ka sa gabi, ikaw at ang bayan na kasama mo at bakayan mo sa bukid. At mangyayari na sa kainumagahan, pagsikat ng araw, ay babangon kang maaga at isasalakay mo ang bayan. At narito, pagka siya at ang bayan na kasama niya ay lumabas laban sa iyo, ay magagawa mo nga sa kanila ang magalingin mo." At bumangon si Abimelech at ang buong bayan na kasama niya. Sa kinagabihan ay sinalakay nila ang Sikem na sila'y apat na pulutong. At lumabas si Gaal na anak ni Ebed at tumayo sa pasukan ng pintuang bayan, at si Abimelech ay bumangon sa pagbakay at ang bayan na kasama niya. At nang makita ni Gaal ang bayan, ay kanyang sinabi kay Zebul, "Narito, bumaba ang bayan mula sa taluktok ng mga bundok." At sinabi ni Zebul sa kanya, "Iyong nakikita yung mga lilim ng mga bundukin na parang mga lalaki." At nagsalita uli si Gaal at nagsabi, "Tingnan mo, bumababa ang bayan sa kalagitnaan ng lupain at isang pulutong ay dumarating sa daan ng ensina ng Meonenim."
Nang magkagayo'y, sinabi ni Zebul sa kanya, "Saan nandun ngayon ang iyong bibig na iyong pinagsabi? Sino si Abimelech upang tayo maglingkod sa kanya? Hindi ba ito ang bayan na iyong niwalan ng kabuluhan? Lumabas ka ngayon at lumaban sa kanila." At lumabas si Gaal sa harap ng mga lalaki sa Sikem at lumaban kay Abimelech. At hinabol ni Abimelech siya at siya'y tumakas sa harap niya at nabuwal ang maraming sugatan hanggang sa pasukan ng pintuang bayan. At si Abimelech ay tumahan sa Aruma at pinalayas ni Zebul si Gaal at ang kanyang mga kapatid upang sila'y huwag tumahan sa Sikem. At nangyari ng kinaumagahan na ang bayan lumabas sa parang at kanilang sinaysay kay Abimelech. At kanyang kinuha ang bayan at binahagi niya ng tatlong pulutong at bumakay sa parang. At siya'y tumingin at narito, ang bayan ay lumabas sa kabayanan, at siya'y bumangon laban sa kanila at sila'y sinakmal niya. At si Abimelech at ang mga pulutong na kasama niya ay nagsidaluhong at nagsitayo sa pasukan ng pintuan ng bayan, at ang dalawang pulutong ay nagsidaluhong doon sa lahat ng nasa bukid, at sila'y sinaktan nila. At lumabas si Abimelech sa bayan ng buong araw na iyon, at sinakop ang bayan at pinatay ang bayan na nasa loob niyon, at iginiba ang kabayanan at hinasikan ng asin. At nang mabalitaan niyon ng lahat ng mga lalaki sa muog ng Sikem, ay pumasok sila sa kuta ng bahay ng Elberith, at nasaysay kay Abimelech na ang lahat ng mga tao sa muog ng Sikem ay nagpipisan. At umahon si Abimelech sa bundok ng Salmon, siya at ang buong bayan na kasama niya, at sumunggab si Abimelech ng isang palakol sa kanyang kamay, at pumutol ng isang sanga sa mga kahoy at tinaas, at pinasan ng kanyang balikat. At sinabi niya sa bayan na kasama niya, "Kung ano ang nakita ninyo na gawin ko, magmadali kayo at gawin ninyo ang aking ginawa." At ang buong bayan ay pumutol na gayon din ng bawat lalaki ng kani-kanyang sanga at sumunod kay Abimelech at ipinaglalagay sa kuta, at sinilaban ang kuta sa pamamagitan niyaon. Nanupat ang lahat ng mga lalaki sa muog ng Sikem ay namatay rin na may isang libong lalaki at babae. Nang magkagayoy, naparoon si Abimelech sa Tebes, at humantong ng laban sa Tebes at sinakop. Ngunit may isang matibay na muog sa loob ng bayan at doon nagsitakas ang lahat na lalaki at babae at ang lahat na nasa bayan, at sinarahan at nagsisampa sa bubungan ng muog. At naparoon si Abimelech sa muog at lumaban at lumapit sa pintuan ng muog upang sunugin ang apoy.
At hinagis ng isang babae ng isang pangibabaw na bato ng gilingan ang ulo ni Abimelech at nabasag ang kaniyang bungo. Nang magkagayo'y, tinawag niyang madali ang bataang kanyang tagadala ng almas. At sinabi niya sa kanya, "Kunin mo ang iyong tabak at patayin mo ako, upang huwag sabihin tungkol sa akin ng mga tao, isang babae ang pumatay sa kanya." At pinalagpasan siya ng kanyang bataan, at siya'y namatay. At nang makita ng Israel na namatay si Abimelech, ay yumao ng bawat lalaki sa kani-kaniyang dako. Ganito pinaghigantihan ng Diyos ang kasamaan ni Abimelech na kanyang ginawa sa kaniyang ama sa pagpatay ng kanyang pitungpung kapatid. At ang buong kasamaan ng mga lalaki sa Sichem ay pinaghigantihan ng Diyos sa kanilang mga ulo. At dumating sa kanila ang sumpa ni Jotham na anak ni Jerobaal.